Bahay na nakatayo sa batuhan at bahay na tinayo sa buhanginan. Ang sabi ni Jesus, ang bahay na ito ay pareho po yung nangyari. Umulan ng malakas, bumaha at humampas ang malakas na hangin doon sa bahay. Pareho. Parehong binaha, parehong inulan, parehong hinampas ng malakas na hangin yung bahay. At ito po, same thing in our lives. Kung minsan tayo po ay binabaha sa buhay na ito, hinahampas ng malakas na hangin, ibig sabihin maraming pagsubok, maraming problema. Taas nga po ang kamay ng walang problema. Wala. O taas ang kamay ng may problema, kagaya ko. Problema sa pera. Woo! <laughs> Problema sa kalusugan, di ba? Problema sa asawa. Problema sa katrabaho. <laughs> May problema sa katrabaho. So, hanggat nandito tayo sa mundo, mga kapatid, asahan mo, may bagyo, may pagbaha, may pag-ulan. Ano nangyari po sa bahay, ang pundasyon ay bato? Hindi ito nagiba dahil nakatayo ito sa matibay na pundasyon. So kahit anong nangyari dun sa bahay na nakatayo sa bato, hindi ito nagiba dahil matibay ang pundasyon. Ngunit sa pangalawang bahay, umulan, bumaha, humampas sa malakas na hangin, ngunit ito ay nagiba at lubusang nawasak. So pareho lang yung nangyari, sabi ni Jesus. Pero magkaiba yung naging tugon ng bahay. Yung isa nakatayo pa rin, yung isa bumagsak na. Sabi ni Jesus, ang mga bahay na ito ay inalintulad sa matalinong tao. Matalinong tao na nagtayo ng bahay, ang pundasyon ay bato. Ngunit, ang taong nagtayo ng bahay sa buhanginan, ang sabi ni Jesus, ito'y taong hangal. So ngayon, let's pray na tayo ay maging kagaya ng kinukwento ni Jesus na nagtayo ng bahay, ang pundasyon ay matibay na bato. Ang sino mang nakikinig at sumusunod sa aking mga sinasabi ay katulad ng isang matalinong lalaki na nagtayo ng kanyang bahay sa pundasyong bato. So ano daw yung taong matalino? Nakikinig at sumusunod sa sinasabi ni Jesus. Katulad daw niya, taong matalino na nagtayo ng bahay, pundasyon ay bato. Ang taong hangal, sila naman daw ang sino mang nakikinig sa aking mga salita, pero hindi naman ito sinusunod, ay parang taong hangal na nagtayo ng kanyang bahay. Saan daw? Sa buhangin. Ano ang pinagkaiba?